Everyone again, this is Kuya SMB. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya SMB Vlog, especially sa mga kabunso. And of course, sa Team Abot Kamay Takam na pinangunahan ng ating founder si Murray Pellegrino. And of course, ang ating head founder ng Kabunso community na si Mygz Molino. So well, ating pag-uusapan regarding po doon sa na-content ng ating brother dito sa Team Tak and of course sa Kabunso, ha? Kasi vlogger natin na si Anino, regarding po doon sa mga GC conversation nila, ano? Na doon natin makikita kung gaano kagagarapal ang mga bagong pasok ng Mamigs na feeling na sila ang legit supporters ng Kabunso. Okay? Na nakita natin, nasaksihan natin na yung convo nila, okay? Grabe yung plano nila kay Mygz Molino. Totoo man, mga ka-idol, na na-brainwash nila yung mga tao. Naniwala ang ilan ng mga supporters ng Kabunso noon sa mga sinasabi nila. So hindi nila alam na yung mga supporters pinapasok pala sila sa sako ni Kent Garcia. Ganun lang po doon. So it means dahan-dahan na tinutuklaw si Mygz Molino ng Team Abot ng Team Palaboy si Mygz Molino. So ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, na wag tularan ang ganyang vlogger. Pero si Kuya SMB noon, wala akong ganyang conversation. Ang akin lang maibalanse ang Mamigs noon. But look at you now, ano, sa mga convo, nakita natin sa tabi ko, na combo ni Ken Garcia, na parang dahan-dahanin niya, ano, na masira si Mygz Molino sa mga supporters. Okay? Na magising. Ang ibig sabihin ni Kent na magising ang mga supporters na wala na si Mygz Molino supporters, nandun na sa kanya, sa kanila. Ganun po doon, mga ka-idol. So I know, you know that I, yun, I, maaram, alam ko na alam nyo, na maraming mga vlogger ang pumasok dito. Pero alam ko na kung sino ang legit, sino ang diehard. Sabi ko sa sarili ko noon, balang araw malalaman din ang katotohanan <clears throat> kung ano talaga ang mithiin ng mga bagong pasok ng mga vlogger na in-invite ni Papa Bear. Si Papa Bear nga, kinontra nila, di ba? Na utang na loob nila kay Papa Bear. Because of Papa Bear, nakilala sila sa Kabunso community. Ah?
Nakuha nila ang loob ng mga tao. Ha? Ganun po, feeling nga magaling sila. Yung mga tao na brainwash nila. At the end, si Mygz Molino ang kawawa. Mabuti naagapan. Ha? Naagapan ng maayos ang <coughs> mga plano nila na hindi matuloy laban kay Mygz Molino punto per segundo. Kasi ang plano nila, makuha nila ang tao ng dahan-dahan at magising sila katotohanan na si Mygz Molino wala lang supporters, nandun na sa kanila. Papayag ba kayo? Ha? Di ba hindi? So anong dapat gawin? Ha? Huwag pansinin. Ha? Kung may mga ginawa man na mga previous na vlogger na alam ko naman na basic lang, not grounded, na hindi ang plano nila is hindi makasira sa community, pero yung ginagawa ng mga bagong pasok, community ang gusto nilang makuha. Gusto nila sirain, gusto nila sunugin ang community ni Mygz Molino. Makuha nila. Ang iba naman dyan, yung makitid ang utak, eh, nagpauto. Okay? Ganun lang po doon mga ka-idol, na huwag tularan sa mga ganung pang-uugali na sariling interes ang pinapahalagahan. Ah, okay lang. Ang importante kung mawala ako kay Mygz Molino, ang importante may dala akong supporters mula sa kanya. That's it. At hindi man kami nagtagumpay, importante may dala. Grabe sila kagaling, ano? Maraming mga nauto, marami ang naging sunod-sunuran sa mga vlogger na walang katuturan po kundi ang purpose nila is paninira ng community ni Mygz Molino. Di ba? Ginawa nga sa akin, ginawa kay Papa Bear, ginawa kay Mygz Molino. However, sa inyo mga supporters, kung hindi gagawin ni no yan ni ng mga Team Palaboy yung iba, kung hindi kayo magamit nila. Isip din ba, no? Pag may time. Ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, na is Team Palaboy is not good example na pumasok sa community na hindi sa kanila, na sisirain nila. Kung pagbasehan natin sila yung, kung sa bahay sila yung ano, anay, nakakasira sa community or nakakasira sa bahay. Dahan-dahan na hindi namamalayan ng may-ari ng bahay na sira na pala ang bahay nila. Kaganito ang nangyari kay Mygz Molino community ngayon. Nadala nila ang tao. Dahan-dahan nilang kinuha. Dahan-dahan nilang pinaniwala ang tao na makuha nila, na hindi nila alam na sa likod pala niyan sa mga good ways na mga pananalita na grabe yung paninira sa ibang tao, eh Anay pala yun kay Mygz Molino. Ibig sabihin, hindi makakatulong alang-alang kay Mygz Molino. Ganun lang po doon, ano, mga kabunso, especially sa mga TAK. Ha? Yung mga TAK, yung may mga, <clears throat> kaya na especially ni Merly, may mga mabait na mga vloggers doon. Kanya-kanya silang banat, ha, sa kanilang mga kalaban na vlogger. Ha? Eh, so, ganun lang po doon. Ang importante, maprotektahan ang, kung may charity man ang TAK, nandiyan man si Nanay Merly to guide, to assist in proper, sa proper way. Ha? Nasa inyo na po yun. Ha? Wala nang pakialamanan kung ano ang ibibili ng mga yung founder kung mag-charity. Importante na ibigay ng maayos sa taong nangangailangan. Ganun lang po doon. Ha? Na-disappointed lang talaga ako. Naniwala talaga ako na yung shinare sa atin ng ating kabrother, ka-vlogger na nga mula sa TikTok, and of course, kabunso ngayon na si Anino is legit, no? Ang kanyang pagsusuporta kay Mygz Molino. Ha? At least nalaman nyo na ang kabuong katotohanan, what kind of a vlogger yung iba sa Team Palaboy. Ha? Huwag tularan. Mag-focus na lang kay Mygz, siguro kay Mygz Molino. Ha? Kasi ganun talaga ang buhay. Ha? Is yung mga binitawang nila salita sa akin, budol, manghihingi, ano, whatsoever, umaasa, whatsoever, what do you think right now? Ha? Kayo ang gumagawa, hindi si Kuya SMB. Ganun lang po doon, mga ka-idol. Ako, never ako manghingi noon. Kusa silang nagbibigay. Pero kayo, kayo ang naghihingi ngayon sa mga supporters, but hindi si Kuya SMB. Kusa nila, alam nila yan. Ha? Kabunso supporters. Ha? Ganun lang po dun. Kusa nila binigay sa akin yun. Hindi ako nanghingi. Pero kayo, kayo ang nanghingi sa mga supporters. Ha? Kung may ginawa man, sabi nyo sa akin noon na may ginawa sa SMB, bablan, so, yun ang ginawa nyo ngayon. Sa totoo lang, 100% na yun ang pang-uugali po ninyo. Nakuha nyo yung simpatya ng tao, ginagago-gago nyo pa. Ha? Ganun lang po dun. Ha? Ginagago nyo pa yung tao. Ha? Na sana naman mahiya. Ha? Dahil buhay pa ay Mygz Molino. Nandiyan pa yung founder. Huwag niyong angatan ang founder kasi buntot lang kayo ni Mygz Molino. Ha? Magpasalamat na lang kayo dahil sa community minahal kayo. Pero yung ilan-ilan lang dyan. Kaya mga supporters, legit, die hard sa Mamigs, sa Kabunso community at this moment, gising na kayo. Ha? Dito tayo sa katotohanan, dito tayo sa tunay, die hard, sumusuporta, ikakaganda, ikakaayos ng community ng Kabunso and of course, community ng Team Abot Kamay.
Ha? Magtulungan po tayo. Kasi alam ko na marami ang mga against at this moment kay Mygz Molino dahil hindi nila tanggap ang nangyari sa issue ng mga nakaraang Mamigs issues. Pero si Kuya SMB, iba-iba naman ang pag-iintindi ng tao. Okay? Kung pag ulitin ko po, kung para sa inyo nagkamali, nagkasala si Mygz Molino, patawarin na lang. Move on. Kasi matagal na na panahon. Kung sinisigaw yung hustisya, kung gusto niyo yung hustisya ng mga tesorero noon pa sana. Pero ngayon kasi ang nangyayari dyan, para makasira sila sa founder, parang binabalik-balikan nila ang mga isyong nakaraang tapos na, na alam nila na ito'y makagrounded laban kay Mygz Molino punto per segundo. Ganun lang po dun mga ka-idol. Ha? Na at sana naman na yung mga ganung tao, ha, wag na lang pansinin. Ha? Wag na lang pansinin. Ang importante, mag-focus tayo kung anong mga plans, plano, alang-alang sa maging charity ni Kabunso, Mygz Molino, of course, sa Team Abot Kamay Charity. So, hopefully, maibalik ang tiwala ninyo sa mga supporters ng founder ng Team Abot Kamay na hindi kayo madala ng issue, ika nga. Ay yung tiwala hindi mawala dahil huwag kayong agad-agad maniwala sa mga anik-anik na issue sa paligid ng Team Tak and of course sa Kabunso. Kasi hindi talaga maiwasan dito sa social media na magkaroon ng issues. Gagawan ka ng issues, masira ka lang ng yung mga supporters. Kasi hindi maiwasan ng dito sa social media ang inggit sa lipunan. Ha? Ganun lang po dun mga ka-idol. Ha? At sana naman po maintindihan at maunawaan ng mga all supporters na yung nagsunod-sunuran sa mga Team Palaboy, hindi ilan-ilan lang, kasi ilan naman dun mababait. Ha? Na huwag tularan yung mga nagpapanggap. Ha? Nagpapanggap na supporters, nagpapanggap na bayani, nagpapanggap na angel ni Mygz Molino, yung pala, yun ang tunay na demonyo. Ha? Ganun talaga mga ka-idol. Kasi why na nagkakaganito si Kuya SMB? Dahil po naalala ko lang ang mga nakaraan. Na-forget ko na, napatawad ko na sila. Pero naalala ko lang yung mga binitawang niyang salita laban sa akin na sila pala ang kumakain nito ngayon. Legit, 100%. Ganun lang po dun mga ka-idol. Ha? Yung mga lumang vlogger tuloy ng Mamigs, nabibihind, nasisita sa, oh, because sa kanyang mga ginagawa. Ha? Nakatulong ba? Yung mga diehard supporters ng mga Team Palab, nakatulong ba sila kay Mygz Molino noon? Wala, di ba? Nakapag-angat ba sila ng subscribers ni Mygz Molino? Di ba wala din?
Ganon din naman. Simula ng pagkamatay ni Mahad, ganon pa rin subscribers ni Mygz Molino, 1.6M. Nagbago ba? Yun ang dapat pinagmamalaki nyo sa buong Mamigs community kung napaabot nyo ng 2 million subscribers si Mygz Molino sa kagalingan po ninyo. Hindi yung galing ng kuda na paninira ng kapwa na matanggal ang tao sa poder ni Mygz Molino dahil sa mga binibitawang salita na hindi nakakaaya-aya, ha, sa mga taong supporters ng kabunso noon. Nakakalitsi-litsi ang community ng Mamigs noon na because sa mga ginagawang pang-uugali na hindi maganda. Ha? Ganun lang po dun, mga ka-idol. May isip tayo, marunong tayo mag-obserba. Ha? Marunong tayo magmasid. Ha? Kung sino ang legit, kung sino ang diehard supporters. Huwag po tayo mag-antipatiko na feeling walang alam na may alam. Alam ko yung mga diehard supporters, ha? Alam ang kwento buong ng Mamigs. Okay, especially Mamigs community na patuloy sumusuporta kay Mygz and Mahal. Mega love shoutout sa inyo. Ha? Ganun lang po dun, mga ka-idol. Ha? Huwag natin nabigyan ng masamang kahulugan yung mga legit tuloy na supporters ni Mygz Molino na ang iniisip yung kapakanan ng community, yung tuloy yung kinukontra, yung tuloy naging basher, yung tuloy yung naging traidor. Hindi nila alam yung kinakampihan pala, talikod pala ang tirada laban kay Mygz Molino. Sa nakikita naman natin ang comment, ha? Ni yung pinakamagaling na si Kent, ha? Pero don't worry, Kent, ha? Ibinabalik ko lang yung mga binitawang salita na hindi kaya-aya, ha? Na hindi pala you are expected, even me, expected ng karamihan na you are legit supporters of Mygz Molino. Pero sa nakikita ko, supporters ka lang for your self-interest na magamit mong supporters laban sa sarili mong pangangailangan. Hindi, wala kang pakialam kung anong pangangailangan, ha, needs ni Mygz Molino. Ha? Regarding naman sa charity, wala na kayong pakialam doon kay Mygz Molino na po yun. Importante, may naibigay sa tao. May naibigay, ha? Naipunla ng maayos sa mga tao ng charity. Ha? Kasi lahat na lang, pati charity, pinapakialaman ninyo. Ha? Wala na kayo doon. However, kung sa inyo din, kung si Mygz, kung kayo ang naging Mygz Molino, pakialaman yung charity, anong gagawin nyo, di ba? Mabuti, we're blessed na may founder tayong mabait, katulad kay Mygz Molino. Ha? Tahimik, edukadong tao. Ha? Kasi kahit anong gawin natin issue, kung may mga ingay tayo, madaldal tayo, wala din mapapala. Ang kagaya ng ginawa ninyo, ingay kayo kahit anong mga buraot, kilala, kahit anong away ninyo. May nagawa ba? Wala naman.
Nakatulong ba? Wala naman. Nakatulong na masira ang Kabunso community. Ha? Ganun po dun. Nakatulong na masira ang Mamigs noon. Ha? Eh, wag naman tularan. Ha? Bato-bato na lang sa langit ang matamaan na hindi magalit. Dahil yung mga pinupukol niyo sa akin noon, naglabasan na kung sinong tunay, sinong legit manloloko. Ha? Sa founder, sa kay Mygz Molino. Yung iba dyan, makitid ang isip, hindi nakakaunawa, hindi nakakaintindi. Ha? Hopefully, maunawaan ng lahat ng mga sinasabi ni Kuya SMB. Ha? Alang-alang sa community ng Kabunso, alang-alang sa community ng TAK. Ha? Even you are Mamigs. Even you are a Mamigs under ng iba't ibang grupo. Gumawa na kayo ng kanya-kanyang way para maikakaayos ng community. Ha? Ganun lang po dun, mga ka-idol. So almost naman sa mga vloggers, I respect them, their content because we are free. Free tayo dito. But wag naman bigyan ng below grounded yung mga pambabastos nyo sa iyong kapwa vlogger kasi hindi po yan makakatulong. Ha? Isipin nyo yung pinagsamahan ninyo. Isipin nyo yung mga magagandang alaala. Kasi nagkakagulo-gulo lang tayo dito because of sponsor. Because of money. Ganun lang po dun, mga kaidol. Sana maintindihan at maunawaan at makinig, mag-obserbar kung sino ang totoong legit supporters ng Kabunso community. Ha? Nandito ang TAK, si Nanay Merly community. Nandito yung mga vlogger, Citizen 06. Nandito all ang mga vloggers na hindi ko masyado kilala. Under ng TAK. Kami love shoutout. Of course kay Ma'am Arlene, ha? Is Kuya SMB. Ha? Balikan natin yung mga nakaraang nakalipas na they are supporters na ng Mamigs noon. Ha? Na ang gusto lang ikakaganda, ang layunin ikakaganda ng Mamigs. Ha? Ay uulitin ko po, kung para po sa inyo, tanggap nyo yung way na ikakaganda ng Mamigs community sana noon, accept is the best. Move on sa mga past.